Uy, lagyan isa.
Kainan na! Kainan na! Dapat dito tayo naghanig, oh.
Pancake. Pancake pa. Sa bagay, mahaba pa. Anong oras tayo mag-umpisa?
Yung lang kanin lang.
Oo.
Bigyan mo yung sadit.
Sa anong oras tayo mag-umpisa pa?
Sadit.
Okay.
Mayahin.
Ah, saan yung tinapay? May tinapay ba?
Merong white. Hindi kayo kailangan Meron marami.
Tinapay. Bigay natin.
Bigyan natin. Kaibigan natin.
Ah, andyan na naman yung kabayo.
Hindi para magbibisnis nga eh. Kung kailan kakain, mamaya dudumi na naman sa karne.
Aaway na naman sila dito. Aaway.
Aaway pa?
Lahat?
Hindi, may mga palaman yan eh.
Lahat na?
Oh, may mga palaman yan. Huwag mo ibibigay lahat.
Ano?
Dalawang piraso.
Lagay mo na lang sa plato to.
Ilagay sa plato, dalawa. Pag binigay mo lahat yan, ako. Swerte na. Tama na po, iisa lang po yung tao eh. Dalawa. Para sa tayo. Wala nga eh. May white rice, Ate Delia.
Mga makatay. Ano?
May white rice.
Ay, yan, ate ko. Yan, ate Bas.
Ano, ano, ano?
Eh, sabi.
Oh, ate.
Ay,
Ate, bigyan na lang natin.
Ayan.
Baka gusto, baka gusto lang siguro kung babalik-balik.
Asan? Ano? Oh, kaya, punta ka na Ah,
Baka gusto lang kaya kaya. Baka yan yung purpose. Ano, Lin, naka-live ka? Naka... Ha? Naka-video. Kain tayo! Kain na tayo!
kain, guys.
Nagutom ang mga inday.
Parang ano,
Ito yung white rice. May white rice dyan. Oh, sino pa yung gusto lumapit dito? Maraming tinapay.
ay, huwag kang mag-imbita dyan. Yung makapistahan tayo.
Wala na nga tayo.
Mamaya tumatay dyan, oh, sa may gilid.
Kayo nga dyan, may gusto pa kayong puntahan, maka magutom.
Uy, wala, malayo, malapit.
Nakita niyo, nakita niyo yung ahas?
Oo, naka, kami nga una nakakita.
Oo. Umalis na nga ako eh.
One time.
Baka tamaan ako doon.
Ang tagal mamatay ano?
Sa sunod.
Di man yan mamatay kasi ano, pag
Oo, matagal pa. Uy, ayan ang Ano, mabuhangin lang,
Oo nga,
natamaan siya, ba,
boy.
oo.
ano siya,
Tapos yung isa,
Pero namatay ra? Habanan sila.
wala.
Wala namatay? Natabunan eh, hindi na nakita. Ay, so.
Tinabunan na buhangin eh. Ay, nalupa ng ano.
man ng buhangin.
Oh.
Nakakatakot, baka may ahas din dito.
Ano yun?
Ayan, meron na!
Ay! Ano yung Ate Delia naman kumakain eh.
Hoy, niluto yan sa'yo.
Ano yung cobra?
Kumain ka.
Ha?
Hoy,
Niluto yan para kay
Para, para
alam mo,
Anton, ha?
daw kay Anton.
niluto yan dahil sa'yo.
Hindi para sa inyo, ha?
Nakapangalan sa iya, Anton. Kaya damihan mo.
Ayan, kaya damihan mo yung kain mo.
Kay Anton yan.
Hindi, hinahanap ko yung sabi ng ganisa.
Kuya Anton, pahingi
Asan na raw? <laughs>
Nasaan yung tosino, sabi niyo?
ako manok mo ah. Ito, longganisa. Ito, ito ata.
Ayan, yan, yan, yan.
Kuya Anton, pahingi ako manok ah.
Hoy, saan yung tosino?
Nakapangalan kasi yan, Kuya Anton.
Ah, sige, kumuha ka na.
Ayan!
Oh, ayan, oh.
Ayun, no?
Yung mga longganisa,
Yan, yung the best.
Ayan, saan nakapangalan yan?
ulam namin yan.
Nakapangalan sa amin ni Maricel yan.
Eh.
<laughs> Pero hindi pa bayad.
Hoy, dyan may, dyan may anong nasi, nasi.
<laughs>
Meron kaming tosino. Ay, langganisa pala.
Yan. Diyan manata mo kung nasi.
Sige, tinan mo dito. Ah.
Malwa sa ako talat.
Ay, karas. Kalas ka, bibi.
Yung red rice, kain mo.
Ate Laya.
May red.
Ay, ito nga pala. Natin sa atin. Bigyan mo ako ng ganyan.
Mm.
Longganisa. Oh, kumuha ka na.
Ha?
Meron na.
Ako po, pahingi isa.
Kuha na kayo.
Hmm, marakal mo na.
Hawak kamay lang yan. Then, longganisa.
Meron naman tayong ano eh.
Meron nga.
Meron naman tayong gloves kaya magkamay-kamay lang din. Aray ko! Diyos ko! Kahirap umupo. <laughs> Yung mga matataba. <laughs> Takot pala sila kayo. Sigaw na sigaw. Oo. Ay.
Ako natakot ako pag tumayo, umupo.
Yun nga.
Mm.
Takot ka nga. Pero hindi naman ako sumisigaw ng husto. Nasanay, nasanay na nung last year.
Hoy, tayong mga payat, hindi kagaya nila.
Walang yan, Jury. Tumatakbo nga kayo. Sabi namin, sabi ni Raquel, may hika daw yung sasakyan namin.
Kahit sa walang.
<laughs>
Sumakay, sumakay ako sa likod niya.
Hindi, nagkaganon talaga.
Kabilis! Sumigaw ako. Sasabi niya, lipat ka nga doon sa isa, kagulo mo. <laughs> Para kami matutumba.
Uy, may tumaob, may tumaob na.
Nagmotor pa sila.
Oo nga, nakadilaw kang, nakadilaw.
Sino?
Pilipino?
Tapos nagmotor sila, sila, si ano?
Hindi, ibang lahi. Ibang lahi mga Pilipino yun.
Ay, ibang lahi ba yun?
Para sa mansan?
May Pilipino rin.
Yan ka mga natin ay.
Akala nila sila lang merong tent.
Sila no? Kaya pa nga idakang part mo.
Oh, dyan may ano yung dyan may ano yung sakban. Mga nag-aaway-away pa yung mga nagkakamay.
Na,
Diyos ko.
sila, ito mo.
Mga loko-loko.
Eh, gusto kumita eh.
At sila yung part mo.
Tapos ayaw nang pumayag na twenty twenty para lahat sila masakyan.
Kaya nga.
Dalatin, dalatin. Ito oh, yung white rice, masarap. Isend na lang, pwede na. Hi, kain! Hoy, wag kayo magpapalig kami, kumakain kami.
Kumain na kayo!
Ay, kabayo. Kain, kain din pag may time.
Anton, tira kaluwagan.
Ah, ano, ano?
Bago ko rin try.